Okay player, ang ato padula karon, Lansang Martilio Challenge. Kinahanglan inig dok sa kahoy. Isa ra gyud Ang una nga makapalubong sa Lansang, moi mudaog. Ready na ba player? Okay, ready. Get set. Go, dagan. Ge ra ha. Uno oh, oh. Dagan, sunod. Oh, hinay. Og mahiwi yung lansang, pwede ra pud hawiran yung lansang basta kay isa ra gid ka dokdok. Oh. Oh. Lan pwede ra ni hawiran ang lansang lang, It itarong nimo lan. Ipatindog. Oh. Oh. Oh, isa ra gid ha. Pwede pwede. oh, anak, iya na sa iplastar. oh, dokdok isa. Oh, ge. Okay. Oh. Oh, hinay-hinay gid dokdok ha. Oh a Isara Oh gay <coughs> bisa konsaba sa ka Isara kaduk-duk Oh Agoy Ala mo nak taman melubung ni pikas Nah, Alkan sisi la kay ila hiwi Manileng. Oh kagamay na lang Ala gay gay dagan Dagan Oh la kagamay na lang Ala Patay kini mo Ok og ini wala pagyan. wala pa okay oh okay oh Ayo na. isara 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 malaki mo ego isara ka punal oh okay oh ala Patay. absan oh ala ala oh okay oh <laughs> oh, isa isara Isa dok kanuknok. Ala, apit ta gyud. Apit ta gyud. Oh, apit ta, isa isara. isa ra. Oh, isa ra. Bugoy man ni Rulan. Isa ra. Yeah. isa ra kanuknok. Oh, isa ra babe. Oh. Ge. Yeah. Ala ka ang team A, oh, gamay na lang. Bang. Napilo. Napilo! Ay, napilo! Bawo ka, bawo <laughs> Na! Wala! <Hey. laughs> Kamag na! <laughs>